Magandang araw po mga kababayan. Pag-usapan po natin itong pagpapabida na naman. Bumida na naman po si Robin Padilla. Doon sa interview sa kanya ng ANC, napag-usapan nila doon yung tungkol sa ginawang pagpunta ni Pangulong BBM sa Amerika. Yung tungkol doon sa Trilateral Summit. At ito po ang opinion, reaksyon ni Robin Padilla sa mga ginagawang hakbang ng ating Pangulo with regard to our national security, especially with the issue in the West Philippine Sea. Halatang halata po sa kanyang pananalita ni Robin Padilla na hindi niya gusto ang ginagawa ni Pangulong Marcos. Kontrang-kontra siya sa mga hakbang nito. Well, hindi naman po nakapagtataka dahil nga pro-China siya, anti-America. <clears throat> Unang bigkas po niya masyado daw siyang natatapangan. Masyado daw matapang si Pangulong BBM. Eh ano naman, Robin Padilla, ang gusto mong gawin ng isang Pangulo? Gusto mo gayahin ni pbbm yung amo mo? Yung pagpapatuta sa China? Yung pagbibigay ng lahat na luho ng China? Yung pagbababahag ng buntot? Yung pagiging duwag ni Duterte sa harap ng China? Yun ba ang tama para sa'yo? Yun ang gusto mong gawin ni BBM? Yeah. It's obvious, mga kababayan, na gusto ni Robin Padilla as well as Duterte and the rest <coughs> of his crowd na sundin ang gusto ng China. <clears throat> Nasabi nga, go back to the right track ayon sa script ng China. Ngayon, sobra daw matapang. <clears throat> Ayaw mo nang matapang. Hindi ba ikaw, Robin, matapang ka rin? O ano ba yung pinapakita mo? Tapang-tapangan. Peke na tapang. <coughs> Sorry po. Grabe, gasgas na gasgas ang lalamunan ko sa kakaubo.
Ito kasing presidente namin. Yes, presidente namin. Dahil kami lang naman ang may gusto dito sa presidenteng ito, kay pbbm. <coughs> Sorry. <coughs> Ay, Diyos ko po. Kayo ayaw nyo naman talaga kay pbbm eh. Dahil mas type ninyo yung Duterte ninyo. Anyway, tapos ito pa po yung pangalawa niyang sinabi. Bakit daw si pbbm nakarating sa malayo? Nakarating sa Amerika, sa Europa, para humingi ng tulong. <coughs> I mean, tulong dito sa tulong sa pag-solve ng West Philippine Sea conflict. Para kay Robin po, bakit daw hindi dito sa malapit humingi ng tulong? Dito daw sa Southeast Asia. Sa mga kapitbahay natin daw, Southeast Asia, humingi ng tulong. <coughs> Matanong nga kita, Robin, sino-sino ba ang ating mga Southeast Asian neighbors? At gaano ba sila kalakas militarily? Pwede mo ba yan iharap sa China? Ang mga kapitbahay natin na immediate sa Southeast Asia are <coughs> Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapore, Vietnam, Thailand, Japan, South Korea. <coughs> East China na yun. Ano yan? East Asia. Ngayon, sino sa palagay, mga kababayan, kayo pong tatanungin ko. Sino sa mga bansang ito, sa palagay ninyo, ang pwede nating iharap sa China? Pwedeng makipagbakbakan sa China? Gaano sila kalakas? Militarily, economically? Pwede pa silang ipangtapat sa China? Robin? Pangalawang tanong, are they willing? Are they willing to help us against China? Ngayon pa nga lang kitang-kita na, wala ni isa man sa kanila ang gustong mangialam.
Ayaw nilang masangkot sa away natin with China. Dito sa Asia, <clears throat> ang tanging bansa po na willing na tumulong sa atin ay Japan, South Korea, and Australia. Na yun na nga po, di ba? Hindi nga nilapitan ni pbbm yata eh, pero nagkusang loob na nag-offer ng tulong. Di ba? Mga kababayan, Robin, ang Australia nag-alok ng tulong. Ang Japan, ang South Korea. When we talk about Southeast Asia, alam mo Robin, mag-isip-isip ka bago ka kumontra. Bago ka magturo. Bago ka magturo kung saan pwedeng lumapit. Ano ang kakayahan nitong mga countries sa Southeast Asia? Mas malakas man sila sa atin militarily, but hindi mo pwedeng itapat yan sa China. Takot na lang ng mga yan. Ang kaya nilang protektahan sarili nila. Kulang pa nga yun eh. Umaasa din yan sila ng tulong galing sa labas. Just like us. So sino ang pwedeng lapitan? Number one na nga Amerika. Dahil unang-una, yan ang ating traditional ally. Meron tayong treaty with America. So natural, doon tayo muunang lalapit. At yan lang, alam nyo naman, alam nating lahat, na pwedeng-pwede nating ipangtapat sa China. Alam mo ito si Robin, hindi talaga, hindi ginagamit ang tuktok o walang laman talaga ang tuktok. Bakit daw tayo lumapit sa Europa? Sino ba dito sa buong mundo ang may malalakas na military? Di ba NATO? Europe, British, France, United Kingdom, Germany. At sila yung mga bansa na willing na tumulong sa atin. Ang tanong kasi dyan, Robin, yung willingness na tumulong. Hindi yung proximity nung hinihingian mo ng tulong. Porque ito yung malapit. Lapit ka kaya sa Vietnam, bakit hindi ikaw ang lumapit, Robin? Sige nga, punta ka ng Vietnam. Oy, Vietnam, tulungan mo kami.
Alam ba kung anong isasagot sa iyo ng Vietnam? Pakialam ko sa inyo. May problema rin ako. Problema ko rin ang China. Mayroon bang iisang united stand ang Southeast Asia? Di ba wala? Nagkakanya-kanyahan. Hindi mo maasahan ang Southeast Asia, mga kababayan. Puro lang meeting-meeting. Pero pagdating sa defense, wala. Kasi takot din. Takot dahil mahina din sila. Hindi pa naman kasi sila superpower eh. Wala pa sila sa superpower status. Kaya kabado pa rin naman sila na mangialam. Alam nila na mayroong mga superpower na pwedeng tumulong sa atin. Alam nila yan. Kaya bakit naman sila magpipresenta? Tingnan mo ang India. Ang India kasi, alam nilang malakas sila. Malakas na ang kanilang military. Kaya nag-offer sila ng tulong kasi mayroon silang itutulong. As well as, iisa tayo ng problema with regard to China. Kaya nakikipagtulungan at mayroong maitutulong dahil malakas sila. Hingian mo ng tulong ang Brunei, eh ang Brunei nga in neutral. Ang Malaysia, Indonesia, malakas man ang military nila pero only for their own defense. Hindi para mag-charity. Kaya ikaw, Robin, bago ka magdadakdak, isipin mo yung mga sasabihin mo. Para mo pang tinuturuan si PBBM. Na kesyo, kung para sa kanya, tama yan. Natural! Siya naman ang arkitekto ng foreign policy. Siguro kung para sa kanya, tama yung desisyon niya, di. Sino ba ako para kumontra? Oo nga, sino ka para kumontra? Huwag ka ngang, alam mo Robin Padilla, kaysa nagdadadakdak ka, mas makakaigi sa'yo kung hindi ka na lang nagsasalita. Kasi, oras na bumuka ang bibig mo, Robin Padilla, na-expose lang ang kabobohan mo. Kita mo? Wala ka namang kaalam-alam tungkol sa governance. <coughs> Sorry. <coughs> Ito, nagumpisa na naman. Gasgas na naman.
Walang alam sa mga pasikot-sikot ng paggugobyerno. Tapos eh, kung makapagsalita, akala mo kung sinong magaling. Nagmamagaling. Tuturuan pa yung nakaupong pangulo na, my goodness, hinog na hinog na yan. Hinog na hinog para sa pagiging pangulo. Dahil ang tagal, ang haba ng panahon ng training niyan. Alam niya ang ginagawa niya. Kaya huwag mo tinuturuan. Tapos diba, kung ikaw ang tatanungin, walang magtatanong sa iyo, Robin. Wala kaming pakialam sa opinion mo. Dahil ang opinion mo, palpak. Walang kakwenta-kwenta yung mga pinagsasabi mo. Kaya sa totoo lang, yung panawagan na mag-resign ka na. Dahil wala naman kaming napapala sa'yo. Yan eh, wala naman kasing impeachment para sa mga senador, nasa kongreso eh. Talagang sinigurado nila na hindi talaga sila mai-impeach. Tapos mas mahaba pa yung kanilang termino compared to the president. <coughs> Di ba? Masyadong unfair yung pagkakagawa ng batas tungkol sa political ano. Biruin mo, ang senador eh, tumakbo ng ibang posisyon. Pag natalo, pwedeng bumalik. Wow! Kaya kita mo yung mga tumakbong pangulo at vice president na hindi nanalo, nakabalik ng Senado. How unfair! Masyadong biased. Pero yung presidente, oras na natalo, wala na. Walang babalikan. Ano pa yung mga sinabi ni Robin Padilla doon? Yun ang naalala ko na nakapagpainit ng ulo ko eh. Makarating ng... <clears throat> Kesyo yung pagmamatapang daw ni Bongbong Marcos, ni Pangulong Bongbong eh, maghahatid sa atin sa disgrasya. Alam mo, Robin, mas lalo tayong madidisgrasya kung tutunganga si PBBM sa Malacanang, gaya ng mga ibinibintang ng mga tanga din na anti-Marcos. Kesyo, lagi daw tulog, gusto daw mag-party, travel-travel, sira ulo.
Ang gusto kasi ni Robin Padilla eh, gumaya sa ginawa nung amo niyang walang kasing tanga, walang kasing bobo na presidente. Tapang kuno, tapang-tapangan lang pala. Sa harap ni Xi Jinping, nanginginig ang tuhod. Yun ang gusto mong gayahin ni Bongbong Marcos? Robin? Sira ulo ka eh. Hindi mo nakikita ang tama yung ginagawa ni pbbm. Para sa'yo mali. Gusto mo gayahin yung ginawa nung amo mo? Wala na ibang bukang bibig itong si Robin Padilla kundi nung panahon ni PRRD, napakatahimik ng West Philippine Sea. Sino may sabi sa'yo? Ang gulo-gulo din noon. Mayroon ding mga water cannoning. Lahat. Kung ano nangyari ngayon, mayroon din noon. Mayroong swarming ng mga warships diyan sa may Palawan. Di ba? Hindi nga lang masyadong na-highlight sa mainstream media dahil, di ba? May pagkadiktador nga kasi yung Duterte eh. Di ba pag mayroon siyang hindi nagustuhan sa mga journalist eh, tinitigok niya. Kinokontrol niya yung media noon. Ang daming mga dapat na ibalita na hindi na ibalita. Lalo na yung nangyayari sa West Philippine Sea. Ngayon nga lang nangyayari na, kaya pati yung mga tao walang alam sa kung anong totoong nangyayari sa West Philippine Sea. Ngayon lang nalalaman, nabubulgar lahat. 'Di ba? Tapos gusto mo yun ang gayahin ni pbbm? Manahimik ka na lang, Robin. Please lang. Ako nga mismo, kung hindi ko lang importanteng malaman kung anong pinagsasabi mo, ayaw kitang makita eh. Totoo, mga kababayan. Suyang-suya po ako sa pagmumukha ni Robin Padilla. Pati sa boses niya na napakayabang na parang sanggano magsalita. Pilitin ko lang na makinig dahil gusto kong marinig kung ano yung pinagsasabi na naman niya para makontra.
Akala mo pag humarap sa camera eh, akala mo kung bilib na bilib sa sarili na bilib sa kanya yung mga nanonood. Ewan ko sinong bilib sa'yo, baka yung asawa mo lang. Tumigil ka. Wala kang kakwenta-kwentang senador. Tapos ito, nang imbita ka pa ng mga kagaya mo na bobo para maging senador, mga artista. Di ba? Ikaw ang niyaya niyan. Kay Willie Revillame, saka kay Phillip Salvador. Dinagdagan mo pa yung kagaya mo. Buisit ka. Mga kababayan, tapusin ko na. Buisit na buisit talaga ako niyan sa pagmumukha ni Robin na yan. Kasi napaka-plastic po niya eh. Sobrang plastic. Napaka-plastic na Pilipino. Kesyo revolutionary daw. Revolusyonaryo daw siya. May pabigo-bigote pa na gayahin yung bigote ni Juan Luna, Antonio Luna. Feeling niya ano siya eh. Bayani. Traidor. Pilipinong traidor. Alam mo yung mga pro-China, kapag pro-China ka at pro-Duterte ka, pro-drugs ka. Pro-drugs, pro-guns. Maniwala kayo. Hindi ka didikit sa isang tao na hindi mo gusto at hindi mo gusto ang negosyo o ginagawa. Sabi nga, birds of a feather flock together. Tama hindi? So mga kababayan, wag nating gagayahin itong traidor na ito. Nakakasuka talagang pagmumukha nito. Na traidor na politiko, traidor na Pilipino. Mga kababayan, huwag nating gayahin yan. Mahalin natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Bye for now. Thank you for watching. Peace.